Hey ka-Goosebumps! Sobrang excited kami na sabihin sa inyo na meron na tayong channel membership. Masusuportahan mo na ang channel at magiging official ka-Goosebumps family ka din. Magpunta ka lang sa channel ko at i-click ang join. Kita-kita tayo mga ka-Goosebumps!
Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatag ang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog.
That Thing Behind. Ang susunod na video na inyong mapapanood ay nanggaling kay European Seju from Davao. Isang araw habang siya ay naghihintay sa kaibigan niya para makatawid sa overpass, meron siyang kakaibang nakita. Noong una akala niya ay namamalikmata lang siya, pero nang kanyang kunin ang kanyang camera, ito ang kanyang nakuha. Makikita ang kaibigan niya sa taas ng overpass, pero mapapansin mo sa likod niya, may aninong nakasunod sa kanya. Pwede ding isang translucent figure. Nakakapagtaka na hindi nakita ng kaibigan niya ang kung anong anino na nasa likod niya. Pero ang mas nakakabahala, parang siya lang ang nakakakita nito. Nang makarating ang kaibigan niya sa kabilang dulo, it just disappeared. Is it a spirit of someone that tragically died in an accident sa overpass na to? O espiritong nagbabantay sa mga taong dumadaan upang bigyan sila ng babala sa kung ano ang pwedeng sakunang mangyari sa kanila kung hindi sila mag-iingat sa pagtawid? Ano sa tingin niyo mga ka-Goosebumps? It's for you to decide. Shadows Lurking. Isipin mo ang terror kapag nakakapanood ka ng mga horror movies. Pero ano ang gagawin mo kapag ang horror ay sa bahay mo mismo nangyayari? Ito ang experience ni Madison sa kanilang bahay, which is haunted. Siya ay twenty-five years old na ngayon, and she has an adorable one-year-old. When she was a teenager, she witnessed something that creeps her out until now. Isang araw, naiwan siya sa kanilang bahay nang makarinig siya ng mga ingay. Noong una, hindi niya pinapansin ang mga naririnig niya. Ngunit nang paulit-ulit na ang ingay na nadidinig niya, dito na siya nagsimulang mag-record patungo sa kwarto kung saan nanggagaling ang ingay.
I'll just play that for y'all one more time in case you didn't get a good look.
A dark element can be seen crawling in the room when suddenly it leaped out of view. Huminto pa ito sandali para tignan si Madison bago ito lumipad pataas. Mukhang aware ang entity sa presence ni Madison. Meron pa siyang isang encounter with this entity. She was home alone watching T V nang marinig niya ang boses ng kanyang ina na tinatawag siya. Ito ang nangyari.
Alright guys, so here we go. So right there, you see the shadow come out of the room. Remember, nobody else is home. There's nothing physically there that can make that shadow. Boom. You see something squatted down on the ground trying to go back into the room. I'm sorry, but no thank you.
Isa pa uling shadow figure ang nakuha niya sa camera at ito ay makikitang lumabas sa kanyang kwarto. Hindi niya maipaliwanag ang nakita niya dahil alam niyang mag-isa lang siya sa bahay. Ito ba ay isang mimic kung saan ginagaya ng multo ang boses ng kanyang ina? Ikaw, kaya mo bang manatili sa isang haunted house? Ghostly Neighbor. Ang post na ito ay galing kay T L Ryan sa Reddit. Isang gabi nagtapon si Ryan ng kanilang basura sa labas. Habang siya ay naglalakad pabalik, napansin niya ang isang lalaking nakatayong mag-isa sa parking lot. Napatingin pa siya sa tao habang naglalakad. Ngunit nang tignan niya muli ang lalaki, ito ay nawala na, kaya ni-review niya ang kanyang C C T V parang tignan kung saan nagpunta ang lalaki. Pero iba ang kanyang nakita. Tignang mabuti ang likod ng puno na may X-mark. A dark shadow slowly popped up in the screen. Makikitang mabuti ang hugis ng tao. Ito ay nakatayo lamang na mukhang pinagmamasdan ng kilos ni Ryan. Matapos ang ilang sandali, ang figurang ito ay naglakad pakanan at dito na nakat ang video. Ano sa tingin niyo mga ka-goosebumps? Ito ba ay apparition ng isang kaluluwa or camera glitch lang? Whatever it is, a real ghost or person, I wouldn't want to encounter it.
Unidentified. Ang next clip ay nakuhaan sa C C T V sa bahay ng lola ng Reddit user na si Somebody on the Internet, December eighth, twenty twenty-four, lagpas alas siyete ng gabi. It was just an ordinary night when something they cannot explain happened in the night sky. Mga hindi maipaliwanag na ilaw ang pumasok sa frame ng C C T V video. Dalawang luminous flying disc ang makikita ang pumasok sa video, smoothly gliding from right to left. Nang i-analyze nila ang footage, hindi nila ma-identify ang flying objects na to. Even more so, nag-iwan ng light trail ang mga flying disc na nakita nila sa video. Ano kaya ito? A plane? A drone? Or is it a real U F O captured on cam? Kayo na ang bahalang humusga. The Look of Evil. Madalas nagigising si Cook Cook tuwing alas tres ng madaling araw sa kanyang apartment. May mga naririnig siyang mga kaluskos at madalas hindi siya mapakali na parang may nakatitig sa kanya. Ang kinatatakutan niya lalo ay ang malaking bukas sa ilalim ng kitchen sink. Hindi maganda ang pakiramdam niya dito, kaya para mabawasan ang kaba, tinakpan niya ito ng plastic. Ngunit isang gabi, habang siya ay natutulog, nagising siya sa mga nadinig niyang mga kaluskos. Wala siyang nakuhaan sa pagkakataong ito, pero dalawang gabi bago niya ma-video ang footage na pinakita ko sa inyo, nagising siya ng alas tres uli ng madaling araw dahil sa mga ingay na nadidinig niya. At eto ang kanyang nakuha na siguradong magpapatayo ng balahibo mo. Isang dark image with a sinister look ang makikitang nakatalungko sa ilalim ng sink kung nasaan ang butas. Maputi ng konti ang mukha nito at parang nakangiting pinagmamasdan siya sa kanyang pagtulog. Nanlilisik ang mga mata ng elementong nakatitig sa kanya. Kung ikaw ay magigising mamayang alas tres at makikita mo tong nakatalungko sa paanan mo, ano ang gagawin mo?
Into the pool. It was New Year's Eve two thousand sixteen. Sinelebrate ni Kat Kelsey at ng kanyang mga katrabahong cabin crew ang paparating na bagong taon sa outdoor pool sa Miami Marriott Dadeland. Working as a cabin crew is stressful enough already, kaya kasabay ng selebrasyon, nagbonding na sila at nag-unwind. Vinideo nila Kat ang pool celebration nila and they captured something that would make them leave the pool right away. Habang sila ay nagkakatuwaan, malinaw na makikita ang isang figure ng batang lalaki ang tumatakbo sa ilalim ng pool. At pagdating sa dulo, bigla na lang nawala ang itim na figura ng bata. Ayon kay Kat, wala silang kasama sa pool ng mga oras na yon. At kung may magka-cast ng anino, makikita mo sana ang pagdaan ng tao sa harap ng camera. Pero wala naman. Imposibleng may dumaan din sa likod ng camera dahil sa layout ng pool. Sa likod ng camera, nakalagay ang mga bench at pader na may mga halaman. After the wall, it's a five-story drop to the ground. Pero bago ang lahat, nadinig mo ba yon? Bago pa magpakita ang figura ng bata sa ilalim ng tubig, may maririnig na isang boses ng lalaki. Ang sabi nito, "Girl, I'm here." Sabi ni Kat na panood nila agad ang video matapos nilang i-record to. Sa takot, umalis na lang sila at hindi na muli pang bumalik sa pool. So ano sa tingin mo ang na-videohan nila? Ikaw na ang humusga.
Bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, gusto ko lang bigyan ng big shoutout ang mga sumusunod nating mga ka-goosebumps. Cheers sa inyo at sa mga kaluluwang kasama nyo ngayon. Mag-subscribe na din kayo sa ating second channel na Cian Malgapo kung saan crime and mysteries ang aking topic, delivered in a story format. Mga kwento ng karumal-dumal na mga kaso na pinanggagalingan ng mga hindi matahimik na kaluluwa. Kaya mag-subscribe ka na. Nasa ilalim ang link. Hihintayin kita.
The Grim Reaper. Ang next footage na ito ay nai-record ng Reddit user na si Wavy Alien. Siya ay isang U F O enthusiast and not really into paranormal, but he got ecstatic when he saw something on the news. Nanunood lang siya ng balita tungkol sa mga kaguluhan na nangyayari sa Israel.
Sa isa sa pinakakilalang news channel sa Amerika, ang Fox News, nang mapansin niya ang isang bagay na lumilipad sa skyline.
The fuck is this shit? Look at that. Look at that.
Of the incoming projectiles were intercepted.
What the fuck is this shit? Look at that. Look at that.
Of the incoming projectiles were intercepted.
What the fuck is this shit? Look at that. Look at that.
There's a dark figure coming into frame. Ito ay mabilis na lumilipad na nanggaling sa gitna ng recorded video. Ito ay panandaliang nagtago sa makapal na ulap and then quickly emerged from behind it. It flew by very fast hanggang maitago ito ng tall building sa kaliwa. Hindi ko masasabi na ibon ito because of its erratic movement. At kung titignan mong mabuti, ang dark flying figure na ito ay nag-iwan ng black trail. Ang sabi ng iba, ito daw ay isang Grim Reaper. Pero para sa iba, na-compare nila ito sa Dementor sa Harry Potter movie. These dark creatures are really drawn into negative energies, especially with all the war happening in Israel. So, ano nga ito? A Grim Reaper o isang nakaitim na ibon na may kakaibang kilos o isang dark omen? Kayo na ang magpasya. My brother is haunted. Ang videong ito ay nagmula sa account ni Nicknack W. Mahilig siyang mag-post ng mga random videos ng kanyang asawa at anak at sila ay nakatira sa simple at tahimik na bahay. Ayon sa kanya, naging mabigat ang pakiramdam sa bahay nila nang makitira ang kanyang kapatid na lalaki sa kanila. Let's call him Carter. Habang sila ay nanonood, bigla na lang magbabago ang channel sa T V o kaya ang kusang paggalaw ng kanilang kama kapag sila ay natutulog. Kaya naisipan nilang maglagay ng camera sa loob ng bahay nila. Habang sineset up nila ang camera, pabirong vinideohan ng isa pa niyang kapatid si Carter. And this happened. Habang nagsa-sound trip si Carter, isang dark, ominous figure ang nagmanifest sa tabi niya. Makikita mong yumuko pa ang multo bago ito umalis. And then it just disappeared. Pagkaalis ng camera, bahagyang makikita ang pinanggalingan ng dark entity. Pero walang kahit anong makikita doon. Ano ang nahagip nila sa camera? Is it the ghost that haunts her brother? Ayon kay Nicknack, pagkaalis ni Carter, pinabless nila agad ang bahay at nawala na din ang creepy and eerie feeling sa bahay.
White Mist. Ang susunod na video na ito ay galing sa Facebook account ni Alicia Penman. Ang kanyang asawa ay nagtapon ng mga recyclables isang gabi. Nang pabalik na siya sa bahay, he felt a thug on his pants. But when he looked behind him, there's nothing there. Buti na lang may C C T V sila sa harapan ng bahay. Upon reviewing the footage, they both freaked out with what they saw. Habang binubuksan ng asawa ni Alicia ang pinto, makikita ang white mist na dumaan sa likod niya. What makes this video even more terrifying is he felt the presence of the mist. Kapansin-pansin din ang mga orbs na nakasunod sa strange mist na to. Nang paglingon niya, wala naman nga siyang nakita kaya he just initially ignored the event. But now that he's already aware about this entity, napuno ang mag-asawa ng takot at pangamba. So, is this mist just playing a prank on Alicia's husband? Or is it something else? Kayo na ang bahalang humusga. Lady in White. This next video is from Ken sa kanyang TikTok na Lowboy Ken. Siya ay interstate driver sa Amerika kung saan nagmamaneho siya ng mga mahahabang truck sa iba't ibang estado ng U S. Alauna ng madaling araw nang umalis siya sa Illinois at tinahak niya ang Highway fifty-seven going to Missouri. Highway fifty-seven is a notorious road for strange paranormal encounters where riders often report seeing a white glowing orb or a lady in white. Dalawang oras sa pagmamaneho ni Ken, nakita niya ang multo ng babae sa Highway fifty-seven. Para ma-verify ang kanyang nakita, chinek niya ang dashcam niya at ito ang kanyang nakita.
So if you're into paranormal or ghosts or something like that, stick around for this whole video. This is something here. So I left our yard in Illinois, in Forest, Illinois, at one o'clock in the morning. I got about two hours down the road, and I'm driving down fifty-seven, just going north, going northbound, just past the three forty-nine exit. And this bridge comes up, okay? I go under the bridge, and I thought I seen like a white figure as I went past. And I'm like, that's weird. I looked in my passenger mirror.
And I watched what looked like a woman in white, all white scrubs, go from my passenger mirror. I looked over in my driver mirror, and they were at the end of my trailer as I went and I, as I went and looked. Thought it was weird, right? Like, I know we see stuff sometimes we're like, ah, it's probably just debris in the road, whatever. This wasn't like that. This felt like something was there. So I pulled up the dash cam, and
She can go meet up with him and see if she can get him to confess. And it's a tough decision, I'm sure, but Amy ultimately agrees. So she wears the wire, and then she hits up Chuck, and she
Isang babaeng nakaputi ang biglang lumitaw sa gitna ng daan sa ilalim ng tulay. Kapansin-pansin din na may pagka-translucent ang katawan ng babae at ito ay naglalakad patungo sa truck niya. Mas nakakapangilabot pa, makalipas lamang ng isang araw, ang Lady in White ay nagpakitang muli sa ibang mga motorista at ito ay nagsanhi ng malaking aksidente na nagsanhi ng pagkawala ng dalawang buhay.
But again, we're still keeping a close eye on this crash on I fifty-seven. What's the latest?
Indeed. Unfortunately, I have sad news to report about this crash here, Laura. Sorry to change gears on such a uh, beautiful and pleasant morning here. It's anything but on the lanes down there. Uh, this uh, terrible, violent crash happened before two A M this morning. State police now reporting two people uh, have passed in the, the this uh, incident here on northbound I fifty-seven near a hundred forty-seven, just outside of Posen and Dixmoor.
so this is a follow-up video on my last TikTok, the one right before this, about the paranormal sighting that I seen. Um, just for people that are a little leery thinking it was a person and not that it was some paranormal, some figure, some something. Um, this just kinda adds into it that it probably is some type of paranormal thing. Um, I had another driver reach out to me after I posted it on Facebook that he was going through there about twenty minutes before I did with another driver right behind him, and they seen the same thing as I did, um, but they just didn't catch it on camera. And, um, today, at the same time as we went through there, there was a car accident, multiple cars. Um, two people ended up dying. Two people went to the hospital. Well, the two people that went to the hospital created a, had not created, they gave a statement that they seen a white figure in the road, and that's why the one car swerved into the other car. And this was around the same exact time, but one day later than when I seen it and he seen it.
Is this the ghost of a woman killed in an accident on Highway fifty-seven seeking revenge on passing motorists? Kayo na ang bahalang humusga.
Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five.
At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.